Kamusta, mga katrivia? Ngayong araw, samahan ninyo kaming tuklasin ang isang kamangha-manghang bahagi ng mga sinaunang pyramid ng Egypt. Ang Pyramidion. Ano nga ba ang layunin ng misteryosong metal na capstone na ito? Alamin natin. Ang Pyramidion ay isang maliit na pyramid-shaped na bato o metal na inilalagay sa pinakatuktok ng mga piramide. Kilala rin bilang Benben Stone, ito ay mahalaga sa relihiyoso at espiritual na aspeto ng sinaunang Egypt. Ayon sa mga eksperto, ang Pyramidion ay sumisimbolo sa koneksyon ng lupa at kalangitan. Kadalasang yari ang Pyramidion sa apog o granite. Ngunit ang mas nakakabilib, sinasabing ang ilan dito ay binalutan ng purong ginto upang magningning sa ilalim ng araw. Ang disenyo nito, makinis at perpekto, ay nagpapahiwatig ng kakaibang teknolohiya at dedikasyon ng mga sinaunang taga-Egypt. Ngunit bakit napakahalaga ng Pyramidion? May iba't ibang teorya tungkol dito. Una, relihiyoso, naniniwala ang mga taga-Egypt na ito ay konektado kay Ra, ang Diyos ng araw. Isa itong simbolo ng kanilang pananampalataya. Pangalawa, enerhiya, may mga naniniwala na ito ay isang sinaunang antena na maaaring mag-channel ng cosmic energy. At pangatlo, astronomical marker, ginagamit daw ito upang tukuyin ang mga bituin at gabayan ang mga ritual na may kaugnayan sa kalangitan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling misteryo ang tunay na layunin ng Pyramidion. Bakit ito napakahalaga sa mga piramide? Isa bang simpleng dekorasyon, isang teknolohikal na imbensyon, o may mas malalim na kahulugan pa ito? Ang Pyramidion ay isa lamang sa maraming misteryo ng mga piramide, ngunit ito rin ay simbolo ng dedikasyon ng mga sinaunang tao sa kanilang pananampalataya at teknolohiya. Ano sa tingin mo ang tunay na layunin nito? E-comment ang iyong opinyon sa ibaba. Kung gusto mo pang malaman ang iba't ibang misteryo ng nakaraan, huwag kalimutang mag-subscribe sa KaTrivia PH. Mag-like, mag-comment, at e-share ang video na ito. Sama-sama nating tuklasin ang kasaysayan.